Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction niya itong post ni Elmer B. Jugalbot. Title, B B M, NAPRA-PRANING? Bakit? Ang mga taga Malacanang. Uh, sabi niya, excuse me ah. Excuse me. Ito, basahin ko. Nag-lockdown daw umano ang Malacanang compound mula Sabado hanggang kahapon, September twenty-eight, ayon sa message ng isang P S G personnel kay Doc Lorraine Badoy. Nako. <laughs> Maraming uh, informant si Doc Lorraine Badoy. Ang siste, pati daw ang mga naka-black shirt ay pinaghihina, pinaghihinalaan na nila na rallyista. Nata di Coca, hahaha. E yung nagrally sa EDSA at Luneta noong September twenty-one kasama ang mga pare, madre, elitista at mga artista ay puro nakaputi. So, okay lang pala sa iyo, Bongbong Marcos, ang mga rallyista na nakaputi. <laughs> What the fuck? Kasi yung mga nanggulo talaga, nagsunog, uh, nagsira ng mga na, uh, kagamitan, yung mga nambato sa mga pulis, ano pa, naka, nakapula. Ay, nakapula. Nakaitim. Ito yung mga mga kaliwa. Yung reportedly, binayaran daw sila ng tig three thousand pesos. Tapos, nung inaresto na sila ng mga pulis, nandun ang mga makabayan black congressman na nagdipa, nag-abogado kaagad sa kanila. <laughs> So, takot sila sa naka uh, itim. Kahit ordinary civilian, basta nakaitim, na naprapraning na. Uh. Ito, ito yung parang uh, text. Text ng P S G personnel, di umano ha, di umano, kay Doc Lorraine Badoy. So, binabasa ko lang. Hmm. Malacanang area lockdown. P S G informed that there will be a lockdown of the Malacanang area starting tomorrow, September twenty-seven, Saturday, to September twenty-eight, Sunday, as there are reports of ral- rallyists who will troop to Malacanang. To ensure the security of all, please bring your government-issued I D so as to be able to pass through the J P Laurel Gate checkpoint beside Max. Starting this afternoon, the Mendiola Gate, Argeli Gate, and Solano Gate are totally closed.
For your safety, please refrain from wearing black t-shirts or polos or blouses as the rallies will be predominantly wearing black t-shirts. So, yun ang post. <laughs> Magbasa tayo sa mga comments. Okay, sandali ha. So, ito, may problema nga tayo sa korupsyon. Karapatan nating mag-rally, sigaw ang ating pagkadismaya. Kailang hindi pwede yung violence. Uh, huwag nating gayahin ang Nepal at Indonesia. Hindi yon angkop sa ating kultura. We can resolve this problem through peaceful means. Nakaya na natin EDSA one. Walang dumanak na dugo. EDSA two. Dalawang presidente, mga popular presidents na napaalis. Walang dumanak ng dugo. Kaya kung nagawa natin yung one and two na yon, whatever happens, eh, bahala ang taong bayan. Basta walang pagdanak ng dugo, itong mga makakaliwa, ng babayad ng mga uh, minor de edad, sila ang talagang nanggugulo, kalaban ng taong bayan. So makikita nyo. Okay, mag magbasa lang ako sa mga comments ha. Ano bang sabi nila? Okay, ito yung mga comments. Antonio Pasig, paranoid. Okay. Maria Fema Duterte, oh my God, nag-iisip na. <laughs> uh, J. Jalma Arnedo, Vigilantes, Marine Scout Rangers, <laughs> Aguado Street, skin them alive and burn them alive until they turn into ashes. Wag naman. Ito na yung violence na sinasabi ko. Rolly Apole, magbuot di ay mo kung magsuol mi og itom. Mao kay mga itom man budhi, maong gianggo-anggo na. <laughs> Maitim ang budhi. Aster Riza, one of the signs of paranoia, napaka napa praying na napapapraning na talaga. Coke for more. Ano pa ito? Montes Claros, unta sulungon jud unya guyuron ang baki pagawas. Baki yung frog. Maria Aliandaw, ahaha, patayin sa sindak si Barbara. Maging praning kasi nasisira ang utak mo. Inday Brasi, takot na ang mga ngagba, baka magurgor.
Panay, ano ba ito? Panay hutsing na naman pinaggagawa ni Coke Claver Cliptong. Ana B H, resign ka na para magka-peace of mind ka or rather rest. So ito, puro sa ano. Caitlin Boyles, gikakag na, basin sunod mag-lockdown sa kwarto. Ano. Anyway, uh, Saturday, Sunday man lang yung lockdown. Ngayon is Lunes, siguro wala na. Business as usual. Uh, let's live our lives. Kung nakapagtiis tayo ng tatlong taon, for the past three years, eh, mag-tiis na lang tayo for another three years. Let them finish their term. At sana, itong remaining three years nila ay may magawang maganda. Kasi, pag gagawa sila ng maganda, ang taong bayan ang panalo. Sana matigil na itong budget insertion, tatlong taon na ngayon lang nila na-realize na niloloko sila ng mga lawmakers, singit dito, singit doon. Ngayon, na tauhan, yung ipinagmamalaki na flood control projects ay guni-guni o palpak man lang kaya. Kaya, sige, I C I ko no, kailangan ang I C I lumalabas, propaganda na lang dahil yung hearing nila is private kuno, ayaw nilang ipakita sa taong bayan. May itinatago ba? I don't know, nagtatanong lang tayo. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng livelihood assista, ano, uh, libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ang natagaan namo og yero. So wala iyang bana, so siya na ang nagdala. O karon mao na ang itsura sa atop sa natagaan namo og yero. O mga dagko gid kaayo nga buslot oh.
Mga buslot na.
Makita gid nato nga kuan na gid kaayo nga dagko na ang buslot. So karon pila na ni katuig ang inyong atop nga yero nga inani na ang itsura oh?
Siyam na.
Siyam na katuig. So dugay-dugay na gyud. Ngano man sa siyam na katuig nga kuan buslot na ang inyong atop, wala man mo nakapuli og atop?
Ani
Mm.
kalisod, wala gyud iatop namo.
Tungod sa kalisod wala mo nakakuan gyud og inyong iatop. So unsa ra inyong trabaho sa imong bana?
Magmuso.
Magmuso ra mo. Mm. Na kung walay muso, wala na gyud.
Wala.
So pila ka buok imong anak?
Tulo.
Tulo. So tanan naga-eskwela?
Ang duha,
Ang duha ga eskwela. Unsa na yung mga grade?
grade two.
Grade two. So siyam na katuig ang inyong balay. Inani na ang itsura. Asa day karon imong bana?
Nanggad.
Nanggahad siya. Mm.
Salamat sa Ginoo nga sa nagtabang sa sin nga magpadayon ang ilang pag hatag og mga uban nga wala natagaan.
Mm. Mm.
Daghan pa ang nanginahanglan nga sama kanako.
Oo, so salamat kaayo.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Oo, sige sige.